Hi guys! Medyo delay ba yung pag-open ng inyong PC? Kuwari, bubuksan nyo yung inyong PC. Tapos, di ba mag-starting window yun? Medyo delay ba siya o medyo matagal bago mo magamit? Parang ganyan. Meron akong ituturo sa inyo guys na isa sa pwedeng makatulong para mapabilis yung inyong startup window or pagloading para mabuhay agad yung PC. Tapos pag nabuhay naman parang may konting lag lang. Eto guys, makakatulong to guys. Para dun yon sa starting window plus may konting lag pag open na. Tuturo ko sa inyo yung isang pwedeng makatulong para mawala yon kahit papaano guys. Okay, simulan na natin. Ang gagawin natin guys, pag nakakaranas kayo nun, ay type lang natin sa search bar. Yan. Msconfig. Yan. Msconfig. Msconfig. Ayan, msconfig guys. Search bar, ayan. Tapos enter lang natin. Ayan, lalabas yan. Yung system configuration. Dito sa system configuration guys, dito tayo sa startup. Pagdating sa startup, ayan, click natin yan. Open Task Manager. Ayan, kung mapapansin nyo guys, ito, teka, lalapit ko lang yung camera guys. Kung mapapansin nyo, puro naka-disable yan guys. Pag may mga apps kayo na hindi nyo naman kailangan mag-open agad guys, pwede nyo i-disable. Ayan. Parang ito, Valorant. Right click nyo lang, i-disable nyo. I-disable nyo lang lahat ng naka-enable na hindi nyo naman kailangan agad. Okay guys, sana nasusundan nyo. Kuwari itong Valorant, eh, di ka naman maglalaro agad-agad ng Valorant. Guys, pag naka-enable yan, pag binuhay nyo yung PC nyo, di nyo ba napapansin, mag-open kaagad yung apps na yan, magpa-pop up kaagad. Medyo nakakapagpalag yan guys sa ating PC. Pag sa starting window. Okay guys, pag nag-starting window, medyo nakakapagpabagal yun kasi parang mag-open agad siya, sumasabay siya. Tapos magkakaroon ng konting lag yung ating PC sa una, tapos saka lang siya gagana pag naka-open na totally lahat ng apps na naka-enable. Pwede nyo i-disable lahat yan guys ng apps na naka-install sa PC nyo. Makakatulong niya guys.
Makakatulong yan sa pagpapabilis ng starting loading windows ng inyong mga PC. Okay guys, basic lang yan. Isa sa mga pwede nyong i-try, subukan. Effective yan guys kasi lahat ng PC ko guys dito, ayan, lahat yan naka-disable, lahat yan. Chine-check ko yan isa-isa kasi yung mga players ko guys, minsan nakapag-download sila ng apps. Minsan nagmamatic naka-enable yan, di-disable ko yan. Ayan. Lahat ng PC na yan guys. Bali, ang isang apps lang na naka-enable guys, yung PanCafe ko na apps. Lahat ng PanCafe ko na naka-install dyan guys ay naka-enable. Kasi gusto ko pag binuhay nila yung PC, magpa-pop up kagad yun, maglo-loading kagad yun, mag-o-open agad yung apps para hindi nila magamit yung PC. Yon, isang example yon. Kaya kailangan ko naka-enable yung PanCafe apps ko. Pero pag hindi nyo naman kailangan guys, itong Valorant, di naman kayo maglalaro agad-agad. And disable nyo lang lahat ng mga apps na hindi nyo agad kailangan para mapabilis yung starting loading window nung inyong PC pag binubuhay nyo. Mawala na rin yung konting lag nila. Okay, disable nyo. Pero pag malag pa rin, guys, ibang usapan na yun. Baka kailangan nyo ng i-reformat o kaya may virus na yung PC nyo. Gagawa rin tayo ng mga basic tips kung bakit naglalag yung mga PC guys. Bibigay din tayo sa inyo para may mga idea kayo. Mga tips lang yun. Pero guys, kasi pag bago pa tayo sa PC, malaking bagay yun, makakatulong yun. Sa mga sanay na, basic na sa kanila yun. Ang target natin kasi yung mga bago pa lang nakakahawak ng PC. Para sa inyo to guys. Pero shoutout lang sa mga protect natin dyan. Magaling yan. Saludo ako sa mga protect. Kasi gagaling nila. Yun. <laughs> Okay guys, sana sundan nyo to. Isa ito na pwedeng makapagpabilis ng inyong startup window o kaya pag-loading, pag-open ng ating PC, at pag na-open naman, mawawala yung mga konting lag nun. Effective yan guys, pwede sundan. Yan. Hindi masisira PC nyo dyan guys. Kasi lahat ng PC ko dito ay naka-disable. Pera na lang sa PanCafe app ko kasi kailangan ko mag-start up talaga siya. Pag binuhay ko yung mga PC ko na yan guys, yung mga ginagamit ko sa shop, Matik yun. Kahit hindi ko i-open yung application na yun, mag-open. Yun yung ibig ko sabihin, kumbaga, sana na-gets nyo. Okay guys, maraming salamat. Stay lang kayo. Lahat na nakasubscribe sa ating channel. Hanggat wala pang nasisirang matindi sa ating <laughs> PC or printer, bibigay tayo ng mga basic tips para may idea kayo o may guide kayo ng kahit basic lang to. Maraming salamat guys.